Bipolar Disorder, isang manic depressive disorder kung saan hindi makontrol ang pagpapalit-palit ng ugali o emosyon ng isang tao. Pumayag magpakita sa aming kamera si Cecil para raw bigyang mukha ang sakit na ito. Dati siyang teacher pero nag-resign sa kanyang trabaho dahil sa kanyang kondisyon. Ngayon, tatlong buwan na raw siyang nananatili sa ospital na ito sa Davao para magpagaling.
Mahirap siya tanggapin. Actually, gusto pa ako mag-bargain sa Panginoon kung pwede moron na lang ako, hindi na lang ako bipolar, bahala na hindi matalino, basta wala lang ganitong sakit. Pero habang hindi ko siya, hindi ko siya uh, uh, tinatanggap, mas lalo akong nahihirapan. Kilala niyo naman ako, di ba? Ako si Cecil Lopez. O ko sa aking kaibigan, tulad ng pagiging high at saka irritable.
Bahagi raw ng kanyang therapy ang pagbibigay ng talk o pakikipagkwentuhan sa mga student trainee sa ospital tungkol sa kanyang kondisyon.
Okay, kaya this time, pumupunta na kaagad. Ang mundo ay bilog. So, eto, ang bipolar disorder ay talamak na sa buong daigdig.
May binubuo rin siyang support group para sa mga katulad niya, ang Crusaders for Life.
Ang pangarap ko ngayon ay kahit hindi na makabalik sa pagiging regular na teacher, ang gusto ko na lang ay maging guest speaker sa mga iba't ibang schools dito sa Philippines.
Sa lahat ng ito, lagi raw nakasuporta ang kanyang mister.
Sakit lang naman yun eh, di ba? Lahat tayo baka magkasakit rin at saka mahirap yun, iwanan ka. Yung panahon, <laughs> yung panahon na ano, may sakit ka tapos iwanan ka rin ng kapartner mo, yung mahirap yun.
Nung araw na yon, nais bisitahin ni Cecil ang kanyang pamilya sa Cotabato. Pero kinailangan muna siyang tignan ng psychologist. Kapansin-pansin na bahagyang naging madaldal si Cecil.
Physically at saka, pero sa akin hindi. This is my refuge. Bulto-bultong libro sa uh, pagka-wide reader ko. Pero yung ginagawa niya ako ng sulat, Nay, kahit may sakit kang, love na love kita, hindi natutunan ko na maswerte pala ako, Doc. Mm-hmm. Nalaman ko kanina sa February to February to May ko na pag-stay dito, ang bill ko lang ay two thousand.
She is aware of what she's doing right now. Although she's still a bit restless, a bit madaldal, meron pang manic.
Sa huli, pinahintulutan rin siyang lumarga. Una niyang pinuntahan ang kanyang ina, si Aling Bernardita.
Hi, mother! <laughs> Hindi, oh, hindi ah. Oh, may kamera, oh. May kamera.
Kaya sana kung mayaman lang ako, hindi siya nag-ano eh, nagsakripisyo sa iyang sakit.
Witness sila, Nay, na gusto kong sabihin sa iyo na kung magkaroon pa ako ng isa pang buhay at ikaw, Nay, ang gusto ko maging magulang.
Salamat eh, kay na ano, tuwang-tuwa ako kay nag, naglabas sa bunganga nga ganyan pala ako, mabuting ina ako. Akala ko, masamang ina ako.
Hindi, oy. <laughs>
Walang anak si Cecil pero meron siyang ampon. Sina Eya at Buboy.
Moody masyado. Yung lagi kami ginapagalitan kahit wala akong kasalanan. Tapos, palaging tutulog kahit di, hindi ko kainom ng gamot.
Para kay Cecil, ang pinakakailangan ng mga katulad niyang may bipolar disorder, pagtanggap at pangunawa.
Itong act na ito na pagiging willing sa pagsa, pagsasalita sa T V, aminin na isa akong bipolar, ay tulong na rin ito sa iba na hindi, walang kaalam-alam kung ano ang bipolar disorder. Hindi nila alam yung karin, kanila parang nararamdaman ay bipolar disorder na.
May dalawang uri raw ng bipolar disorder. Ang bipolar two o yung nagpapalit-palit ng mood. Samantalang ang bipolar one naman, bukod sa papalit-palit na mood, may naririnig na hindi pangkaraniwang ingay at nakakakita ng mga pangitain. Si Jethro, thirty-one years old, may bipolar one.
Pag nagkakaroon ako ng halusinasyon nung bata ako, um, siguro mga three years old ako, naalala ko, uh, marami akong mga nakikitang mga bagay-bagay na akala ko ay bahagi ng realidad ng mundo. Pero yun nga, so habang tumatagal, na-realize ko na hindi pala sila part ng reality, kundi part sila ng hallucination ko.
Subalit ang kanyang mga pangitain, ginawa niyang inspirasyon para magtayo ng restaurant na ipinangalan niya sa sikat na pintor na si Vincent van Gogh. Pinaniniwalaan ding nagkaroon ng bipolar disorder.
Ang lugar ay nagsisilbing uh, sanctuary. May mga pagkakataon na nag-iimbita ako ng mga bipolar din, tapos nagiging servers sila. At dito, nararanasan nila kung paano hindi husgahan. Uh, kasi dito, we, we, I celebrate my imperfections. Ito, dito ko sinulat yung aking bipolar life. Ito ay uh, paintbrush.
Ilan sa kanyang mga inihahaing putahe, inspirado ng mga personalidad na pinaghihinalaang merong bipolar disorder, katulad ng Jim Carrey's Quirky Sardines, President Roosevelt's Norwegian Salmon, at President Clinton's Aussie Lamb Chops. Inaral daw mabuti ni Jethro ang mga sahog nito para makatulong sa pagkontrol ng mood ng mga merong bipolar disorder. Meron na rin siyang gawaan ng tea o tsaa na may magandang epekto raw sa mood ng tao.
Mango! So yung mango naman, it's a pampasaya siya. Banana, pang-chill, and guyabano, which is pampatulog.
I do not encourage uh, people who are uh, undergoing medication to stop or deviate from their medications. Ito ay, uh, para sa akin, it's a personal uh, uh, case-to-case basis, and I'm still under my psychiatrist supervision.
Laging araw may dalawang mukha ang buhay, isang masaya at isang malungkot. Dapat laging balanse ang mga emosyong ito. Hindi maaring isa lang ang mangibabaw para maging pantay din ang pagtanggap natin sa mga pagsubok at biyaya ng buhay.